Mga Boss Idol, magandang araw sa inyo. Panibagong araw na may panibagong video na naman ang ating tatalakayin ngayon. Tara na't pag-usapan natin ang lumabas na balitang hindi na nga daw po itinrade pa ng Golden State Warriors si Klay Thompson. At ang balitang makakabalik na nga daw si Justin Brownlee sa Barangay Ginebra. Pero bago nga natin yan umpisahan, introhan muna natin to. Halina't pag-usapan natin ang lumabas na balitang hindi na nga daw po itinrade pa ng Golden State Warriors si Klay Thompson. Naibalita na nga noong nakaraang araw na isa nga ang Los Angeles Lakers sa mga nabanggit na team na posibleng kumuha kay Klay Thompson sa isang trade kung sakasakali mang bitawan siya ng Golden State Warriors. Kakailanganin lamang nga daw po ng Lakers na i-offer sa Warriors ang kanilang mga players na sina D'Angelo Russell at Rui Hachimura upang makuha si Klay Thompson sa isang trade. Ngunit ayon nga sa pinakahuling inilabas na balita, mukhang imposible rin naman nga na mangyari ang ganitong senaryo ngayong season. Gayong ayaw na rin naman nga ng Lakers na guluhin pa ang kanilang nabuong magandang lineup na meron ng solidong chemistry. Bukod rin nga dyan, ay susubukan pa rin naman nga ng Warriors na bigyan si Klay Thompson ng bago at mas malaking kontrata. Gayong napakalaki rin naman nga ng inambag nito sa kanilang prangkisa ng mga nagdaang taon. Plus kapag binitawan nga nila ito, ay sigurado nga na hindi nga yan magugustuhan at magagalit sa kanila si Stephen Curry at ng kanilang mga fans. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang makakabalik na nga daw si Justin Brownlee sa Barangay Ginebra. Katulad nga ng ibinulgar ng sikat na analyst na si Quinito Henson. Nagsisimula na nga daw po sa letter B ang pangalan ng bagong kukuning import ng Ginebra para sa darating na P B A Commissioner's Cup. At dahil nga dyan, ay may ilan ngang mga fans ang nanghinala na posible nga daw po na ang dating import ng S M B na si Renaldo Balkman ang kukunin ngayon ng Ginebra sa mga susunod na araw. Bukod rin nga dyan, ay nasa listahan rin ngang ito ang ilang mga import na dating naglaro na sa P B A, katulad na lamang nina Brandon Brown, Marcus Blakely. Pero kahit na meron ng nahanap ang Barangay Ginebra na bagong import ngayon, ay gagamitin lamang nga nila itong pansamantalang pamalit kay Justin Brownlee sa kanilang kampanya sa darating na Commissioner's Cup. Yes, naniniwala pa rin naman nga ang Barangay Ginebra na makakabalik pa rin naman nga si Brownlee kahit anumang oras sa kanilang laro sa Commissioner's Cup since pinag-usapan na nga ng official ng P B A at ng S B P na hindi suspindihin o di kaya'y bigyan lamang si Justin Brownlee na maikling suspension upang makahabol pa siya sa kampanya ng Barangay Ginebra.